Akala nating lahat, yung salitang politika ay related lamang sa mga taga-gobyerno, sa mga naglilingkod sa atin, o dun sa mga is tumakbo lalo na ngayong halalan. Pero hindi pala natin namamalayan na yung politika nangyayari din pala sa atin sa trabaho. Ito ay lalo na kung alam natin na deserving tayo sa dagdag sahod o kaya sa promotion, kaso iba ang nakakuha kahit alam natin sa sarili natin o ng marami na tayo ang deserving nun. Bakit nga ba nangyayari na nagkakaroon ng politika sa loob ng trabaho? Halos lahat sa atin may pangarap sa buhay, di ba? Kumita para may maipantustos o may pangsustento sa ating araw-araw na pangangailangan ng ating pamilya. Mas mataas na posisyon o ranggo, mas mataas na sahod. Kaso ang problema lang, yung mga matataas na posisyon, eh hindi naman ganun karami, iilan lang ang pwedeng makakuha nun. Eh marami ang mga tao na nag-aagawan o nagkukumpetensya para makuha yung posisyon na yun na makakapagpataas ng kanilang sahod. Ano ngayon ang gagawin nila? Siyempre, lahat ng paraan, lahat ng diskarte, gagawin nila kahit na nailaglag o sirain ang kanilang mga katrabaho. Hindi ko naman sinasabing lahat ng manggagawa o empleyado ay ganito ang ugali. Pero harapin na natin ang katotohanan na nangyayari talaga ito kahit saang larangan o kahit saan mang sektor. Maaaring ikaw ang qualified o pinaka-qualified sa posisyon na yan. Kaso, yung magiging superior mo o yung magiging boss mo, magkaiba kayo ng, ng pananaw o ng vision kung papaano patakbuhin ang nasabing departamento. Doon pa lang, siyempre, politika na yan. Kasi, yung namumuno o yung nasa poder, iba yung kanyang paniniwala, siyempre, kukuha siya ng tao na makakasundo niya. Kesa naman, oo nga, qualified nga, kaso hindi naman niya makasundo, no? Ang takot pa niya nito, baka dumating yung panahon na baka yung taong yun, eh bigla na lang siyang mapalitan. Inggitan. Siyempre, yung mga matatagal nang nasa pwesto, magugulat na lang sila na mayroong mga bago, na maraming mga bag-, mga bagong ideas din na talaga namang napapanahon. Kaso, nandun yung frustration ng mga matatagal na na bakit hindi nila naisip yung mga bagay na yun sa tagal nila sa posisyon. Palakasan. Siyempre, mga matatagal, dahil nga mas gusto nila na maituloy ng mga papalit sa kanila yung kanilang nasimulan, Kukuha sila ng mga tao na talagang uh, loyal sa kanila. Yan. Madalas naman yan, kung sino yung mga loyal sa tao kaysa sa institusyon, sila yung mga medyo hin- walang kasanayan. Hindi ko naman nilalahat. Pero kung meron ka sapat na kasanayan sa trabahong iyon, hindi mo kailangan masyado ng palakasan. No? Kumbaga, ikaw ay aangat base sa iyong trabaho, sa iyong competence. Tandaan po natin, ang mahalaga po ay tapat tayo sa ating sinumpaang tungkulin kahit saan mang sektor ito. Ginagawa natin to ng buong husay at hindi tayo nangaapak ng ating katrabaho. Kahit anong politika ang gawin sa atin, bandang huli, malalaman ng lahat na tayo ang karapat-dapat dito, mapunta man sa atin ang posisyon o hindi. Yun lamang po at maraming salamat.